Maayong adlaw sa tanan. Buwisit na buwisit talaga ako. Bakit kaya ganito lahat, no? Ay, hindi naman lahat. Bakit kaya ganito yung mga guest, no? Or yung mga tao? May ibang tao talaga na siguro dahil hindi nila C R or public C R sila. Kasi ako, di ko talaga, pag nag-C R ako sa iba, talagang pina-flush ko ng maayos. Yung ano, kung di man ipa-flush, yung tubig, pinapabayaan yung tubig na mag, mag-agas-agas, yung hindi pinapatay. Tapos, alam niyo ba, tingnan niyo yung C R namin, yung toilet namin, talagang napuno siya, hindi namin alam kung ano nilalagay, napkin ba, or ano bang nilagay niya, binara dyan, di ko alam kung gaano kalaki at katigas yung tae nila, bakit ganyan, kinamay-kamay na namin dalawa ni Milmar, hirap na hirap talaga kami kasi, ewan ko ba bakit lagi naman ako naglilinis ng C R, kahit sa Pinoy Big Brother, kahit sa C R namin, talagang pag naglilinis ako, talagang gusto ko talaga kahit papaano, pag nagsisi, <sighs> hindi ko man talaga maintindihan bakit ganun, bakit tin-, meron namang trash bin sa gilid ng ano, bakit tinatapon doon yung ano, porket hindi niyo C R, ganun. Okay lang yung madumi kasi madaling linisan, pero yung magiging barado na siya, parang ang hirap naman talaga guys. Tapos minsan mauubos yung tubig namin sa tangke kasi yung gripo namin guys, alam nyo ba, yung gripo namin or yung faucet namin, limang beses na yata napalitan ng mga gripo yan. Palit ako. Bumili na ako ng marami kasi laging napuputol, nalulustred, di ko maintindihan kung paano bang ginagawa ng mga guest dito. At ganyan ang nangyayari sa ating C R guys. Okay lang yung magdumi-dumi kayo kasi may tagalinis kami, pero yung magiging barado yung toilet, ay talaga, hindi naman talaga maiiwasan yan sa lahat ng mga public area talaga. Pero sana naman yung mga magsi-C R naman, be responsible naman kasi meron naman tayong basurahan sa gilid, trash bin sa gilid, trash bag ba tawag noon. Meron namang tapunan, doon naman natin itapon yung mga bagay-bagay na hindi pwede itapon sa ating toilet bowl kasi ay guys, kinakamay na namin guys para lang malinis. Shout out kay Milmar talaga. Maring Mar, please. Thank you so much for sa pagkuhan. Hindi talaga. Hanggang ngayon barado yung C R namin. So babakbakin na naman namin yon. Pero wish you talaga siya guys. Anyway, sana naman please maging responsable naman tayo or lalong-lalo na twenty lang naman in entrance ninyo tas hindi naman masyado. Basta hindi maganda ang C R namin pero sana kahit papaano naman para naman hindi kami maperwisyo guys kasi kulang pa yun sa pambayad ng aming mga trabahante at para kudkurin namin yung mga dumi ninyo sa aming toilet. Anyway, moving on. Naglilinis kami at nag-aayos kami ng aming mga paligid na kung saan inayos namin ang aming waiting area para kanais-nais naman sa paningin ninyo. At syempre, tulong-tulong pa kami dito sa bahay, sa farm na kung saan lahat kami ay gumagalaw talaga dito at nananatiling malinis kahit papaano ang aming kapaligiran dahil sa mga social climbers na tumutulong dito at syempre ang aming mga maintenance na rin. So ayan na nga kami, tulong-tulong para maging maganda naman sa paningin ninyo. At guys, sana naman kahit magdumi kayo dyan, kahit magtapon kayo ng mga basura dyan, walang problema kasi andyan po silang lahat, andyan po kami para magwalis at magtapon na inyong mga basura. Wag lang po natin talagang, um, sirain ang ating toilet bowl guys kasi talagang Ay naku, ang hirap talaga. So ayan na nga, kasama po namin ang aming mga social climbers para maglinis dito. At para bonggang-bongga na pag pumunta kayo dito. At andyan na nga, may bisita kami si Nang Adorasyon. At ginulat ko nga siya habang nag-video siya ng aking mga manok. Ah, di ba? Nagulat siya talaga. <laughs> Hindi niya alam na nasa likod na pala niya ako kasi pinablog niya po ang aking mga alaga dyan para naman makita niya kung ano ang itsura nating mga alaga at ipapakita ko rin sa inyo kung ano nang update. So ito na nga, ang dami na nga na naman po nilang mga itlog at hindi na nga magkaugaga ang kanilang mga itlog kasi nga hindi nila alam kaya nababasag-basag. Tingnan mo, di, sino hindi mababasag dyan? Itlog lang sila ng itlog dyan at hindi lang isa, dalawa, tatlo ang nangingitlog dyan. Halo-halo na po. Tingnan mo po to. Ito maliit tsaka malaki, pato po yun tsaka manok. Yung iba naman, pabo naman. Yung iba naman, pato tsaka pabo. Naghalo-halo na po ang kanilang, hindi na nila alam. So ang ginawa ko, nagpagawa ako na, bumili ako ng mga um, pugara ang tawag nito sa amin, or kanilang mga nest or pugad or parang itlogan. Pinalagyan ko po ng mga um, dry na mga tela para ilipat yan yung mga itlog kasi para um, tag nito, tumutultol. Ano ba yun? Yung pupuntahan nila kung saan banda yung may itlog, doon sila mangingitlog kasi kung saan-saan na lang nangingitlog ang ating mga manok, guys. So dapat matuto rin sila kung saan sila mangingitlog. So nilagay natin dyan sa may taasan para hindi nila basta-basta apak-apakan. So ito na po, yung malaki na yan, sa pabo po yan, yung mga medyo kalahati lang yung, ay kalahati yung um, sakto lang yung laki, sa pato po yan. At saka yung mga maliliit ay sa manok po yan. So halo-halo na talaga ang ating mga itlog. So pinakuha ko nga yung mga itlog dyan. Oh, kita nyo, ang dumi-dumi ng mga itlog, di ba? Kasi naapak-apakan lang nila. So nilagay natin siya sa kanilang pugad para doon na sila talaga mangitlog ng maayos. Ayan no, yung malaki sobra dyan, yan. Ng dalawang yan, ayan, pabo po yan guys. At kinain namin, ay kinain, nilitsyon na nga namin ang aming isang pabo, yung malaki na ano, kasi yung pabo na lalaki dyan, hinihigop po niya mga itlog pag nai-stress po sila. Yung mga pabo, kinakain po nila mga itlog, hinihigop nila at nadadamay po yung mga ibang itlog. At yung nabasag na itlog, ay, ayan na, nalagay na po sa kanin. <laughs> Nilagay ko po dyan ang aking, hinugasan ko po yan guys, pero hindi matanggal-tanggal yung itim na yan guys. So ayan, at naglaba rin po si Amanda para po sa ating mga damit. At habang naglalaba at nag-aantay kami ng aming ginagawa, nagpapalinis muna kami ng aming kuko para naman kahit papano ay malinis siya. At pinalinisan nga namin kasi nga kinutkot namin yung kamay namin doon sa toilet bowl. At habang nagluluto kami, ay nagluluto, habang nagpapalinis ako ng kuko, sila naman nagmemerienda, like crave na sila ng carbonara. Pero shout out sa pamilya ko at sa mga taga dito sa probinsya, hindi talaga sila mahilig sa carbonara kasi hindi nila magustuhan talaga yung lasa. Spaghetti talaga ang nasa panlasa namin mga pula. Shout out dyan sa mga hindi mahilig sa carbonara lang, lalo yung mga taga-probinsya. At ito na nga, nagluto rin si Ria ng, hindi ko alam kung ganyan yung itsura ng barado sa C R. Parang tubol. <laughs> Ganyan, hindi ko alam. Para siyang fishball pero mahaba lang po siya, pero more on gulay po siya. At ito na nga, ang laki ng saging. Ganyan siguro yung bumara doon sa toilet. Bakit siya hindi ma- ma-drain at ma-flush. So, ito na, kain na tayo. Mm.
Mm. Gaya-gaya, puto maya.
Sali mo yung mukha mo.
Mm. Ang sarap talaga. Pag nakakita ka ng saging na kulay green, hilaw yon. Pag nakakita ka ng saging na kulay yellow, hinog yon. Pag nakakita ka ng saging na kulay brown, <laughs> utin ko yon. <laughs> Turon yon. <laughs> Mm.
Yellow. Sab ayon. Ano ba?